Good morning sa mga friends at followers ko dyan, no? May kwento lang ako sa inyo guys o share sa inyo guys, no? Tungkol sa monetization ni Meta, no? Sabi kasi ng mga iba nating content creator, hindi ka daw ma-monetize habang pag gumagamit ka ng mga music. Nung hindi ka pa monetize, no? O nagsisimula ka pa lang mag-vlog, tapos mag-content ka. Kailangan daw guys, huwag kang gumamit ng mga music, lalo na yung mga viral na music, no? Lalo mga TikTok. Di ko alam guys kung totoo ba yun, no? Kasi may nakausap ako kagabi. Ang ano niya, yung followers niya, ano na ata, mga 20 plus o 30,000 followers niya, no? But mahilig, mahilig yan sa sumayaw. Nag-viral yung ano niya, yung videos niya, no? Umabot daw ng ano yun, million, nag-million. Tapos may iba pa mga 200,000, 300,000. Doon daw dumami yung followers niya. Pero ang gumagamit siya ng mga music, no? Yung mga viral na music, yung pag TikTok, ginagamit niya, no? Pero pinakita niya sa akin yung dashboard niya, guys. <laughs> Monetize na siya sa star, tapos subscription, tapos sa content monetization, no? Tools ni Meta. Kung ano na lang guys, sit up na lang kulang, no? Kaya hindi pala totoo yung sinasabi niyang iba na hindi ka daw ma-monetize dahil gumagamit ka daw ng ano, ng music, no? Habang nagba-vlog ka. Hindi pala totoo 'yun. Depende siguro 'yan sa dami ng followers mo o nag-viral yung videos mo. I-invite ka pa ni <clears throat> Meta, no, sa content monetization, no? Siguro pag set up mo niyan, matik yun, may violation ka. Kasi gumamit ka ng mga music na pinagbabawal niya, no? Nung hindi ka pa monetize, no? Di pala totoo yun guys na di ka ma-invite sa monetization, no? Habang pag gumagamit ka ng mga sound music, mga viral, mga music dyan. Di pala totoo yun guys. Depende pala kay Meta yun kung i-invite ka niya, no? Yan lang po. Let's go!